Kasabay ng paglabas ng umano'y drug matrix sa bilibid, kinumpirma ng isang dating opisyal ng National Bureau of Investigation ng mga paratang ni Pangulong Duterte kay Senadora Laila Dilima. May sarili rin daw siyang ebidensya laban sa dating amo sa DOJ. Narito po ang aming eksklusibong report. Aminado si dating NBI Deputy Director Reynaldo Esmeralda na masama pa rin ang loob niya sa dating amo na si dating DOJ Secretary at ngayoy Senadora Laila De Lima. Sinibak ni De Lima sa si Esmeralda sa si NBI noong 2014 kasama ang isa pang Deputy Director na si Raul Lasala dahil umano sa kaugnayan nila sa tinaguriang Pork Barrel Scam Queen na si Janet Napoles. Itinanggi ang dalawa ang paratang at naglabas pa ng CCTV footage kung saan makikitang bumisita si Napoles sa tanggapan ni De Lima illegal yung ginawa ni Dilima sa amin. kare uh -huh. officials kami nila sa eh. Uh -huh. diba? Wala kaming kaso, hindi kami investigahan, wala kaming trial. orata urata pinalitan kami. Uh -huh. Walang due process doon, yung dinadaing niya na walang due process, kalukuhan yun, siyang kagatuan mo. Pero ayon kay Esmeralda, bago sila natanggal sa NBI, ay may hawak na silang ebidensya tungkol sa umunay pagkakasangkot ng senadora sa drug trade sa Bilibid. Nasimulan na raw nila ang investigasyon pero bigla silang sinibak ni Dilima. Dapat natapos namin kung hindi kami inalis niya niya. Eh. Oh, uh, ano mga pronouncement ng presidente, eh? ng presidente natin, yun ang tumbok namin on. Oh. Kinumpirma rin ni Esmeralda ang pagiging malapit daw ni Dilima sa kanyang driver na si Ronnie Dayan. Aniya, si Dayan umano ang mga nilalapitan ng mga opisyal na gustong kay Dilima kung ahente pa, kung prosecutor pa. kasi any agency po that matan under the Department of Justice. Kung gusto mo na magandang assignment mo, lapitan mo yan. Siya ang tamang daan. gano'n, gano'n kalabas yun. Handa naman daw si Esmeralda na i-turn over sa pamahalaan. Ang mga hawak niyang ebidensya. Pag nakompleto ko yung akin lang, ano ah, wala akong connection kay Presidente. Ano, yung sarili ko lang. Pag nakompleto yun, ito pero ang Senadora itinanggi ang paratang ni Esmeralda. Yung dalawang yan, may axe to grind. Kasi nga, hindi ba yung my prevalent speech, mga, may iba-ibang forces na siguro ito. Gumagamit ng mga agents of vengeance. so ga Sobrang galit ang mga yan sa akin, yung dalawa na yan. Binigyan din ni Department of Justice Secretary Vitaliano Aguirre II na wala namang dalalabag na batas kung sa DOJ isasampa ang reklamo laban sa isang opisyal ng pamahalaan. Iginit ito ni Aguirre matapos sabihin ni Sen. Laila Dilima na dapat sa ombudsman at hindi sa Department of Justice isa ng pa ang kaso laban sa kanya. Matatandaang ang naghain ng reklamo kamakailan ang VACC laban sa senadora at pitong iba pa kaugnay ng paglaganap ng iligal na droga sa bilibid. Ang ulat mula kay Waywaya Makalma. Master of Bakery, ni hindi malyang sinabi kung ano ang pinay ko. niya yung aking buho, pinay ko. Well, uh, pwede kong sabihin sa kanya, I might be losing my hair, but he is losing her mind. Ito ang sagot ni Justice Secretary Vitaliano Aguirre sa mga paulit-ulit na denial ni Senator Leila de Lima sa kabila ng mga naging pahayag ng na mga high-profile inmate ng New Believed Prison o MBP na nagbigay sila ng drug money kay Delima, Lima na sekretary ng DOJ mula sa kinita sa illegal drug trade sa loob ng bilibid. Ang dapat anya sagutin ng senadora kung ano ang kanyang nagawa sa loob ng anim na taon upang matigil ang bentahan ng ilegal na droga. Dagdag pa ng kalihim na hindi na bagong bagay na isang pa ang reklamo sa isang opisyal ng gobyerno sa DOJ. Dahil noong panahon anya ni Dalima bilang kalihim ng katarungan, hinawakan nito ang investigasyon ng PDAF, DAP at maging ang kaso ng PCSO. Alam ni Justice Secretary Aguirre na ombudsman ang may jurisdiction sa mga government official at employee pero giit ng kalihim, walang nilalabag na batas kung sa DOJ unang ihain ang reklamo. O bakit hindi niya, hindi niya yan pinorward uh, doon sa ombudsman during her time? Tapos sa uh, ngayong nandito na wala na siya dito, ayaw niya dito. Kaya <coughs> hindi mo malaman kay Secretary Lima, na yung lahat ng ginawa niya, yung, look out bulletin, ginawa niya yan kay President Gloria Arroyo. Ngayon, bumalik sa kanya. At ito namang ginawa niya doon sa mga PDAF cases, sa ano bang case, sa PCSO cases, na supposedly, kung susunod natin siya, ay eh, dapat i-file yan sa ombudsman. Bakit hindi niya ginawa nung kanyang kapanahunan? <laughs> Bakit noon eh, ay ah, tama siya tapos ngayon, mali ang Department of Justice. Ito rin ang binigyan diin ni Attorney Ferdinand Topacio na siyang legal counsel ng grupong Volunteer Against Crime and Corruption na nagsumite ng reklamo sa DOJ laban kina Senadora De at pitong iba pa kaugnay sa paglabag sa RA 9165 o Dangerous Drugs Act of 2002. Samantala, pinakilos na ang lahat ng law enforcement agency sa bansa upang hanapin Si Ronnie Dayan ang dating driver at bodyguard ni Dalima dahil may arrest na ito matapos hindi sumipot sa ginawang congressional inquiry kaugnay sa illegal drug trade sa MBP. Sabi pa ng kalihim na wala sa pangangalaga ng Witness Protection Program o WPP ng DOJ si JB Sebastian. Dahil ayon sa DOJ, ilan sa mga sinabi nito ay hindi totoo. Para sa PTV News, ako si Waywaya Makalma. Patuloy ang pag-iikot ni Senadora Laila De Lima sa mga paaralan para makipag-dialogo kaugnay ng karapatang pantao at demokrasya. Sa kanyang talumpati kanina sa Miriam College sa Quezon City, muli niyang iginiit na hindi siya ang Queen of Bilibid at Mother of All Drug Lords. Muli ring itinanggi ng Senadora na tumanggap siya ng drug money para sa kanyang kampanya nung nakaraang eleksyon. Hindi raw niya ginagawang narco state ang Pilipinas at lalong hindi niya tinraidor ang bansa. Binanggit din ni Delima kung paano raw pinuri dati ni Chilean President Michelle Bachelet ang gender equality sa Pilipinas. Pero para sa senadora, tila meron na raw bagong misogynistic leader na umaangat sa mundo. Hindi na raw niya nagugustuhan ang personal na pag-atake sa kanya at pakikialam sa kanyang pribadong buhay. i am not the bad and evil woman or slut they're trying to portray. i have not benefited from the drug trade. i am not the queen of the drug trade of the bilibid. i am not the mother of these drug lords. Nadagdagan pa ang mga reklamong kinakaharap ni Senator Laila De Lima sa ikalawang reklamong inihain laban sa kanya sa Department of Justice, binansagan siyang mother of all drug lords. Kaugnay ito nang di manoy pagtanggap niya ng drug money mula sa mga drug lord para sa kanyang senatorial bid nung nakarang eleksyon, bagay na makailang beses na rin niyang itinanggi. My report si Lia Manyalak del Castillo. Mother of all drug lords, yan ang bansa kay Senadora Laila Dilima ngayon ng dalawang dating opisyal ng NBI na nakatrabaho niya noong DOJ Secretary siya. Kanina isinampan ni na dating NBI Deputy Director Reynaldo Esmeralda at Ruella Sala ang reklamong conspiracy to sell drugs laban kay Dilima. Kompleto na naman yung ebidensya uh, na naipon namin Then it's about time that we have to file these charges before the Department of Justice at so, para din mabigyan siya ng due process. Matagal na raw alam ni na Esmeralda ang pagtanggap ni Dilima ng pera mula sa mga drug lord pero wala raw silang nagawa. Si Ablin lang ang ano ang uh, unang nag-update sa amin doon sa informasyon na yun ano. As early as sa uh, 2012, alam na namin yung informasyon na yun eh. And precisely, yun ang analysis namin kaya inalis na kami sa ano sa sa NBI. Alam na namin yung deliveries ng uh, pera no sa bahay niya sa Paranaque sa South Bay. But it's useless kung i-announce mo uh, during that time. Bukod kay Dilima, sinama rin sa reklamo si NBI Deputy Director Rafael Ragos na umaming nag-deliver umano ng 10 milyon piso sa bahay ng senadora. Binigyan ng immunity si Ragos ng kamara. Kapag under ka kasi ng uh, mataas na opisyal sa gobyerno, normally kasi, <clears throat> particularly pag police ng dalo NBI, good soldier tayo, uh, nangamuhan tayo. Although pag mali ang utos, hindi dapat yun din. Pero yun, yun ay ano lang yun eh. <clears throat> Madaling sabihin yun, but uh, yung realidad ng pakikisama sa bossing, uh, iba-ibang sitwasyon. March 2014, ang si Bakine Delima, sina Esmeralda at Lasala sa NBI dahil sa di umunay derogatory records ng mga ito. Matatanda na nadawit ang pangalan ng dalawa na di umunay nagtip kay Janet Lim na ng arrest warrant nito. Pero itinanggi nila ito. Nagpapreskon presscon pa sila noon sa sama ng loob. Pero ngayon... Kaming dalawa ni Esmeralda ay nagpapasalamat din kay Den. Secretary Delima na tinanggal niya kami noong panahon na yon. Kasi nakita ko kung... Uh, hindi kami natanggal noong 2014. Ang laki ng posibilidad na ngayon kasama kami dito sa demanda na ito. Uh, kami ng Panginoon Diyos sa dilubyo. Ito na ang ikalawang reklamo na hinaharap ni Delima sa DOJ na dati niyang pinagsilbihan ng anim na taon. Kahapon, inireklamo rin si Delima sa ombudsman ng hepe ng Albuera Leyte Police na si Chief Inspector Joe V. Espenido. Nag-ugat ang reklamo sa di umunay pagtanggap ni Delima ng payola mula sa itinuturong big-time drug lord ng Eastern Visayas na si Kerwin Espinosa. Dawit din sa reklamo ang isang barangay kagawad sa Albuera. Ang reklamo base sa testimonya ni Albuera late Mayor Rolando Espinosa. na Nasiinoportahan naman daw ng mga salaysay na mga tauhan at kapatid ni Kerwin nakasaad sa reklamo na nagbigay umano si Kerwin ng pera para sa kandidatura ni Delima. Iniabot di umano ni Kerwin ang dalawang bag na may tig-apat na milyong piso sa dating driver at bodyguard ni Delima na si Ronnie Dayan. Itinanggi naman ni Delima ang alegasyon. Hindi raw niya kilala ang mga Espinosa. Posibleng iniuugnay raw siya dahil may lumabas na litrato na kasama niya. ang sinasabing si Kerwin pero hindi raw niya ito kilala noon. Dati na niyang sinasabing isa lamang ito sa mga nagpa-picture sa kanya noong kampanya. Bago nito, nauna nang nagsampa ng reklamo ang Volunteers Against Crime and Corruption sa DOJ kay Delima at pitong iba pa, kaugnay naman ang di umunay kalakalan ng iligal na droga sa New Bilibid Prison. Lia Manyalakdal Castillo, GMA News.